What's up mga Fordy? Welcome back sa ating channel. Ngayon, tuturuan ko kayo ng tamang paraan ng paglalagay ng windshield washer fluid or windshield water. At sasagutin natin kung safe ba gumamit ng mga nabibiling windshield washer solution. Una, siguraduhin nakapark ang sasakyan sa patag na lugar at naka-off ang makina para safe tayo habang naglalagay. Pangalawa, hanapin natin ang reservoir ng windshield washer. Makikita ito kadalasan sa gilid ng engine bay at may takip na windshield wiper icon. Pangatlo, pwede kang gumamit ng distilled water pero mas maganda kung may windshield washer fluid ka. May mga nabibili sa market, aftermarket, safe po ito gamitin dahil formulated talaga ito para tanggalin ang dumi, alikabok at oil residue sa salamin. Huwag lang ordinaryong tubig gripo na lalo kung madumi ang tubig sa lugar nyo kasi pwedeng magdulot ng bara o white stains sa loob ng sistema. Ngayon, dahan-dahan nating ibuhos ang distilled water o washer solution hanggang sa halos mapuno, pero huwag sobra para hindi tumapon. Kapag puno na, isara ang takip ng maayos, subukan natin gamitin ang washer function para siguradong gumagana at malinaw ang labas ng tubig sa windshield. Ngayon, may nabibili tayong windshield washer solution sa labas. Tanong ng karamihan, safe ba ito? Oo, safe naman gamitin ang aftermarket washer solution. Basta't siguraduhin na ito'y formulated talaga para sa windshield. Dapat malinaw sa label na ito'y pang washer fluid, hindi basta-bastang sabon o detergent na pwedeng makasira ng pintura o rubber parts. Iwasan din ang paggamit ng puro dishwashing liquid o laundry soap dahil pwede itong magbara sa hose o magdulot ng mantsa sa salamin. Tip: bago bumili, check nyo kung may anti-fog o anti-rain properties. Siguraduhin na hindi ito sobrang tapang ang chemicals para safe sa wiper at windshield. Ayun, simple lang, di ba? Laging siguraduhin na may laman ng windshield washer fluid para sa malinaw na view at safe na biyahe. Kung nagustuhan nyo itong video, don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang Ford tips.
Don't forget to subscribe and like the hit button for more Ford tips.